Ituturo ko naman sa inyo ngayon kung paano maging creative ka dahil dito po sa mundo ng Facebook, usong-uso po yung gayahan ng content. Totoo po yan, lalong-lalo na kung ikaw ay nauubusan na talaga ng content. Gawin mo itong ituturo ko sa iyo. May nakapanood po ba sa inyo itong post ko na bawal ang reels ayon sa balita? Ang original po niyan is bawal pala yung alak ayon sa balita. Kaya mula ngayon, hindi na ako iinom ng alak. Ang sinabi ko naman po dyan, eh bawal pala yung reels ayon sa balita. Kaya mula ngayon, hindi na ako manonood ng balita. At yan po ay umani na napakaraming reaksyon. At ang nanood po dyan ayon sa insight is yung mga non-followers ko. So meaning to say, yan po ay dinistribute ni Facebook sa maraming audience kasi nga po sa reaksyon. Ang punto ko po dito, bilang isang content creator, kailangan mong palawakin ang iyong kaisipan. Kaya ka nga po content creator eh. Kung kaya mong magpalusot ng kung ano-anong alibay at ano-anong kwento ang ginagawa mo dahil sa sukol na sukol ka na ng jowa mo, eh talagang ginagawan mo ng paraan para hindi ka mabuking. Well, apply mo yan sa pagiging content creator. Dahil dito guys, lahat ng mga naiisip mo, kailangan gawin mo yan para mapansin ka at makagawa ka ng content. Kung ngayon po ay marami pong mga sumisikat na mga artista, content creator, ay pinapasok nga po ang pagiging politician. Yun po ay isang kahibangan. Pero, aba, sa Pilipinas guys, kung sino pa yung mga hibang-hibang na ganito, na tipong katawa-tawa, eh sila po ang nabibigyan ng chance na manalo. Ganon din po sa pagiging content creator. Kung tipong mahiyain ka, pahiya-hiya ka dyan, sa tingin mo ay pangit ka, huwag mo na pong isipin yon. Hayaan niyo po kami mag-isip kung pangit ka nga ba or hindi. Guys, dito sa pagiging content creator, kailangan ilabas mo kung ano yung talento mo. Kailangan mo mag-isip na mag-isip. Kailangan mong i-upgrade. Kailangan mo i-improve yung sarili mo araw-araw. Kung kaya mong gumawa ng maraming kwento para lang makaiwas ka doon sa inutangan mo na hindi ka makabayad-bayad, eh bakit hindi mo yan i-apply dito? Mas mapapakinabangan mo pa para mapansin ka ng mga non-followers mo. Yan po yung tinatawag na nangopya po tayo pero ikaw yung original niyan dahil iniba mo yung kwento. Nagkaroon ka lang ng idea doon sa content nila. Sa buhay guys, meron din po tayong mga ginagaya, lalong-lalo na po yung kinainggitan natin. Pero much better, i-improve mo. Mas taasan mo yung level mo para nang nun mahigitan mo yung taong ginagaya mo. So sana po nakatulong at balik po kayo dito araw-araw dahil marami pa akong tuturo sa inyo, especially kung paano gumawa ng sikat na voice over dito sa Facebook. Bye!